Alam niyo ba kung saan matatagpuan ang pinakamahabang bulaluhan dito sa Pilipinas? Let's go! Join us! Tuklasin natin ang tinagurian naming longest bulaluhan in the Philippines. Saan nga ba ito matatagpuan at anong oras nagbubukas? Before we answer that, hayaan niyo muna akong magkwento bakit nga ba kami napunta sa bulaluhan na ito. The reason was to celebrate yung internship acceptance ni Kuya Josh. Una ay nagpunta kami sa Nuvali sa Santa Rosa, Laguna para manood sana ng biggest drone show in the Philippines. Pero na-late kami dahil galing pa kami ng Pampanga at ginabi na kami ng uwi. Kaya we decided na magbulalo na lang. Past eleven na ng gabi kaya nagwo-worry na kami kung meron pa bang open na resto na makakainan ng ganong oras. Yun pala, may alam si Daddy Eric na bukas na bulaluhan ng mga ganong oras kaya nagpasya kami na doon na pumunta. Pagdating namin sa lugar ay nagulat kami dahil halos wala kaming makuhang parking, as in punong-puno ang sasakyan. Then, umakyat kami sa second floor ng building at doon namin nakita ang napakaraming tao na kumakain. At napansin din namin na napakahaba pala ng kainan dito. At mas nakakagulat pa ay halos mag-aalas dose na ng gabi, eh marami pa rin kumakain. Buti na lang meron kami kagad nakitang bakanting mesa.
Yes, sir. Ilan kayo, sir?
Pagkaupo ay umorder kaagad kami ng bulalo. Dinagdagan na rin namin ng crispy tawilis para terno. Kung ikukumpara ang presyo sa ibang restaurant, mura at hindi na nalalayo ang lasa sa mamahaling resto. Isa pa, libre ang kaping barako dito. And take note, unli coffee sila. Habang inaantay namin ang order namin, ay naglakad muna kami para tignan kung gaano ba talaga kahaba itong kainan dito. Sa tansya namin, ito ay halos umabot sa three hundred feet or mahigit sa eighty meters. Eto, panoorin nyo. Ayan, di ba ang haba? Kainan na ito ay walang iba kundi ang Mahogany Market Bulaluhan. Hindi lamang bulalo ang pwedeng orderin at kainin ha. Meron pang ibang putahe. Kung titingin kayo sa ibang kainan dito, napansin namin na meron silang standard price. Tara, manganta na. Magsabaw muna tayo. Wow! Ang laman! Ang bulalo nila ay hindi puro buto ha.
Siyempre, kapag merong bulalo, automatic na merong toyo, kalamansi at sili. Malamig dito sa Tagaytay kaya masarap magbulalo.
You're telling me you didn't swim with weight?
Sobrang busog na kami at hindi na namin naubos ang in-order namin kaya tinake out na lang namin ng tawilis. Itong Mahogany Market Bulaluhan dito sa Tagaytay ay bukas pala twenty-four hours. Kaya marami pa rin ang kumakain kahit hating gabi na. At siguradong fresh ang karne ng baka dahil ang first floor ng building na ito ay tindahan ng karne ng baka kaya pwede din kayong bumili ng bagong katay na baka. Meron ding mga tindahan ng mga pasalubong na bukas din twenty-four hours. Kaya kung naghahanap kayo ng bulaluhan na bukas kahit anong oras, lalo na ngayong malamig na panahon, dito na kayo pumunta sa Mahogany Market Bulaluhan.